Magandang umaga sa inyong lahat. Ang pakitang turo mula sa Araling Panlipunan 6, inihatid sa inyo ni Ranjet H. Guro sa ika-6 na baitang Araling Panlipunan 6. Sa ating pagsisimula, matapos madakip si Rizal noong Hulyo 6, 1892, inisip ng mga Pilipino na hindi na nila makakamit ang kanilang hinihinging pagbabago sa mapayapang paraan. Para sa kanila, ang tanging paraan na lamang upang mabago ang pamumuhay ng mga Pilipino ay ang pagpapaalis sa mga Espanyol sa pamamagitan ng isang madugong rebolusyon. Para sa araling ito, ang pagkakatatag ng Katipunan. Noong July 12, 1892, itinatag ni Andres Bonifacio, Valentin Diaz, Teodoro Plata, Ladislao Diwa at Teodato Arellano sa isang bahay sa Calle Azcarraga, Claro M. Recto ngayon, sa Maynila ang KKK o Kataas-taasang Kagalang-galang Katipunan na Anak ng Bayan. Layunin ng Katipunan. Layunin ng Katipunan o ng KKK na pag-isahin ang mga Pilipino na makamit ang kalayaan ng bansa sa pamamagitan ng isang himagsikan laban sa mga Kastila. So mas pinili ng mga Pilipino ang lumaban sa pamamagitan ng labanan gamit ang dahas. Sa pagpapatuloy ng kasaysayan, pagkatuklas ng Katipunan. Nabunyag ang lihim ng Katipunan nang ikumpisal at sabihin ito ng kapatid ni Teodoro Patiño kay Padre Mariano Gil noong August 19, 1896 sa ginawang paghahalughog sa palimbagan ng Diario de Manila, natuklasan ang mga patalim, resibo, dokumento ng Katipunan at ang buong bayan ay isinalin sa isang batas militar. Ang sigaw sa Pugad Lawin. Ang unang sigaw, ang simbolikong unang pagtatagpo ng mga Katipunero upang ipahayag ang himagsikang 1896 laban sa Espanya. Nang malantad ng Katipunan noong 1896 ay tumakas patungong Caloocan sina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto at Procopio Bonifacio at ilang pinuno, kasabay ang isang pagpapatawag ng pangkalahatang pulong upang pag-usapan ang mga dapat gawin. Itinakda niya ang pulong sa Balintawak noong August 24 at dumating sina Bonifacio sa Balintawak ng hating gabi at dumating din kinabukasan si Pio Valenzuela.
Dahil maraming labanan ang natalo sina Andres Bonifacio, sila ay lumikas papuntang Cavite. Sila ay napunta sa Tejeros at sa Tejeros ay nagkaroon ng labanan o ng di pagkakaunawaan ang dalawang paksyon o grupo ng Magdalo at Magdiwang. Nagkasundo silang magkaroon ng kumbensyon o isang malaking pulong para pag-usapan ang mga problema ng samahan. So, itinatag ang Republika ng Pilipinas bilang kapalit ng Katipunan at nahalal bilang Pangulo si Emilio Aguinaldo at nahalal naman bilang Direktor Interior si Andres Bonifacio na tinutulan ni Daniel Tirona na naging dahilan ng pagpapawalang bisa ni Bonifacio sa naganap na pagpupulong. At kinabukasan noon ay gumawa si Andres Bonifacio ng isang sulat na nagpapawalang bisa sa nangyaring eleksyon sa Kumbensyon sa Tejeros o tinatawag na Acta de Tejeros.